Hi guys! Welcome or welcome back to my channel. Ah, si ate, ito kasama ko, si ate. Yan, si, ito si ate, nung naglakad-lakad sila kanina, may nakita siyang may nakita siyang bata na masyadong ah, nilalamig siya. Kaya bumalik, bumalik siya, sinabi niya na babalik ulit ako. Bakit ka babalik? Sabi niya, kukuha lang ako ng jacket, ibibigay ko sa bata doon sa ah, tabi ng tindahan kasi nilalamig siya, wala siyang jacket, kawawa, sabi ni ate. Ito siya si ate, ito yung alaga niya. Kaya sabi ko, oh sige, puntahan natin. Kaya yung dala-dala niya, yun lang ang alam niya na pwede niya maibigay. Ito din sa akin. Tapos, konting tulong lang na ano, kasi sa hirap dito sa Lebanon, marami talagang, at saka mahal ang dollar, marami talagang ano, nahihirapan din kagaya namin. Pero pasalamat din kami kasi mabait yung amo. Kaya, balikan namin yung bata kung sana hindi siya umalis ah, habang pa, kunwari paano yung aso niya. Ito yung alaga niya. Sana, sana unang bata doon hindi siya umalis. Wait.
Napakalungkot niya nung dinatnan namin siya na nanginginig sa lamig at saka mukhang gutom. Uh, pasensya na lang po kung ito lang ang maibigay naming tulong. At ngayon sa mukha naman niya, at least napasaya namin ikaw. God bless you. Ingat lagi.